Walang pangalan o litrato sa mga pinamamahagi relief goods, hindi yan mahalagang, mahalaga para kay Vice President Sara Duterte, ayon sa tagapagsalita ng Office of the Vice President. E pinaliwanag naman ni V P Sara kung paano mabilis, organisado ang operasyon ng kanilang Disaster Operations Center at si Jason Rubrico ang magbabalita.
Sinimulan na ng Office of the Vice President ang pamamahagi ng relief goods sa mga residenteng apektado ng Bagyong Crising at Habagat. Sa ilalim ng O V P Disaster Operations Center, may mga nakahandang relief items para sa humigit kumulang five thousand nine hundred na pamilya mula sa mga apektadong lugar sa iba't ibang panig ng bansa. Nakatakdang i-deliver ang karagdagang tatlong libong relief boxes sa Pangasinan nitong Huwebes.
Is only for augmentation. Kumbaga, dinadagdagan lang natin yung ginagawa ng iba't ibang ahensya dahil hindi naman po natin masabi na lahat ng kanilang tulong ay nakakapagbigay sa lahat. So dito lang po tayo dun sa mga hindi na nila uh, nasisilbihan or hindi na nila natutulungan.
Ang bawat kahon ay may lamang food packs, hygiene kits, kumot, banig, kulambo, tsinelas, expandable water jugs at iba pang pangunahing pangangailangan. Sa ngayon, nasa two thousand nine hundred relief boxes na ang naipamahagi ng O V P D O C sa mga lalawigan sa Western Visayas at Northern Luzon. Mapapansin naman na walang litrato o pangalan ni Vice President Sara Duterte sa mga relief goods na ipinamamahagi ng O V P. Ayon kay O V P spokesperson Attorney Ruth Castelo, hindi ito kailanman naging mahalaga kay V P Sara. Ang mas mahalaga aniya ay ang makarating ang tulong sa mga nangangailangan.
Parang hindi naman yata kailangan ni Vice President Sara Duterte na ilagay yung mukha niya dyan. At saka not even her name. Kasi ang para sa kanya, kung sino man ang pasasalamatan ng tao, kung kanino man sila, uh, kung sino man sa kanila ang nag-iisip kung saan galing yung binigay na, na relief goods, for example, or negosyo, for example, ang importante, nakarating yung tulong doon sa mga kinauukulan.
Ipinaliwanag naman ni V P Sara sa isang panayam sa The Hague, Netherlands kung paano nila napaayos ang operasyon ng O V P Disaster Operations Center. Ayon sa kanya, ininstitutionalize ang D O C dahil sa dami ng mga request para sa disaster response.
Ibig sabihin, gumawa kami ng isang uh, center at isang team ng mga tao na yun lang yung gagawin uh, nila.
Itong mga tao na ito ay araw-araw nagmo-monitor kung saan merong emergency, saan merong disaster sa buong uh, Pilipinas. Pagkatapos itong mga tao na ito, pag nakita nila sa mga reports uh, na merong kailangan bigyan ng tulong or merong nag-request ng relief kahit saan man, binabato nila sa satellite offices natin. Naka-preposition lahat doon ang tulong sa satellite offices.
Sa kabila ng pagiging epektibo ng kanilang programa, hindi na hihiling ang O V P ng karagdagang pondo para sa disaster operations.
Hindi na kami humingi ng tulad nung dati kung saan optimal yung operations ng Disaster Operations Center ng Office of the Vice President kasi alam naman namin na hindi siya ibibigay. So parang ayaw ko na pupunta yung mga ta- uh, officers, officials ng Office of the Vice President, punta sila sa, sa House of Representatives, tapos sasabihin sa kanila na hindi namin yan ibibigay sa'yo. Ayokong napapahiya yung mga kasama ko at ayokong napapahiya yung institusyon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.